Ayun guys, no? Magandang araw sa lahat natin dyan. Kumusta, kumusta ang buhay natin? Ito guys, yung panibagong video natin ngayon. Ah, bibigyan lang kita, bibigyan ko lang kayo ng konting tips sa paano maggawa ng bulsa sa harapan. No? Bulsa sa harapan ng mga slacks guys ba? Yan, sukat ka ng two and three fourth. two inches lang yan guys, pero two and three fourth ko nilagay. Tapos one and one fourth, one and one half. Yan, one and one half. Tapos size. Yan ang ano natin guys, yun ang buka ng ating bulsa sa harap. Yan. Tapos, ano yan mo? Guhitan mo siya ng ganun. Tapos, ito yung bulsa natin. Ayan. Ganon mo lang siya guys, oh. Para hindi siya makasamang ano. Ayan. Pin natin yan yan. Lagyan ng pin. Tapos yan. Ayan ang diskarte nito guys. Oh, pantay mo lang. Ayan. Tapos pasadahan. Pasadahan lang yan. Hmm. Diyan, sa dulo. Tapos, gitnaan natin. Yan. Gitnaan natin yan. Ayan sa bagong ano dyan, bagong gustong matutong manahi. Ito yung pilo natin. Para kakapal yung ano ba, yung labi ng ating bulsa. Ito yung pang ano natin guys. Ah, uh, pilo nito siya, nabasa lang ito guys. So, yan. Ang gagawin natin nito, pang ano lang to siya, pang patigas sa ganito. Yan, dito sa pangbala ba, pangbala sa ilalim ng ating bulsa para makapal siya. Yan, diba? Ganun lang yan siya guys, diskarte. No? Tapos putulan natin tong pinaka ano niya, pinaka bulsa.
Ang mga ano, lining ba, lining. Oh, diba? Ano? Ah, kung ikaw gustong matutong mag ano, manahi, tingin-tingin din sa mga videong katulad nito. Malay mo, balang araw maging ano ka rin, mananahi, no? Ang daming ma- gustong matutong manahi ngayon, guys. Ah, ano lang yun. Tapos, pasadahan natin ng one fourth. Isang, isang pata. Yung nilagay natin ano guys, di naman makikita yon. Yung pilon. Di makikita yon. O, diba? Ayan, ang diskarte dyan. Yung iba kasi dugtong. Ito siya is diretso na. Ano na natin dugtong-dugtong. O, yun. Ano lang yan guys, oh. Tapos, dos and one fourth. Oh. Yan. Pina natin para hindi siya matakbo. May paa kasi yan eh. <laughs> Tapos, yan. Kapitan natin dito ng one fourth. Ah, kahit one half lang. Yan. Yan siya. Kasi hindi, itong isa, hindi natin to kasama sa pag-lock. Yan. Ganyan lang, oh. Ito lang i-lock natin. Ah. Ano lang ka simple guys. Oh. Tapos, pasadahan natin. Huwag muna natin pasadahan dito. Diyan. Eh,
Wala nang laman pala. Daanan mo lang ito na tutorial. Ito, para lang to sa gustong matuto ba. Ayan. Lock mo siya. Diba? Ganun lang kasimple. Oops. Tapos, lagay tayo ng banting dito. Bantingan natin yan. Trace. Yan. Saan yung pangbanting natin? Natin ang pangbanting yan, guys. Yan. Ito. Yung pangbanting niya, no?
Tupian mo lang siya ng kanto. Tupian mo siya ng one eight. Ah. Siya nga pala guys, huwag kalimutan like and share. Siyempre subscribe na lang guys sa ating maliit na channel. No? Maliit pa taon yan guys. Sana maawa kayo. <laughs> Subscribe nyo na at pakishare na rin yung video na ito. Yan. Kasi hindi pa talaga ako, hindi ko nga alam guys kung ano ba talaga yung ano ko eh. Yung video ko eh. So, sa ngayon, ito lang muna. No? Dito lang muna tayo. Oops. Yan na guys, oh. Oh. Ah. Ano lang kasimple ang magawa ng bulsa sa harap. Dito dyan. Hindi natin siya ipantay dito kasi mayroong ano yan sa mamaya dyan, yung kabitan ng zipper. Diba? Yun. Ayos na. Oh. Diba? Ganun lang kadali guys. Hmm. Hindi siya makapal, hindi din siya manipis. Maganda yung pagka ano niya. Yung iba kasi nito dinudugtong, kinakat, dinudugtong. Ito lang, nagkat-kat, dugtong, diretso, diretso. Yan na guys, so yan ang, oh yan, ang bulsa natin. Oh. Diba? So ganito lang ang style sa ating bulsa. So maraming salamat. Huwag kalimutan, like and siyempre subscribe YouTube channel. Thank you. Bye-bye at see you sa next video. Bye-bye.